Paano kung sabihin ko sa inyo na maaari kayong magpatayo ng matibay at modernong bahay ng mabilis at madaling paraan? Ang aming flat pack houses ay perpekto para dito. Ang aming prefab flat pack container houses ay nililikha gamit ang mga matitibay at magagaan na materyales para siguraduhin ang tibay at katatagan. Mainam ito sa lahat ng klaseng proyekto, maliit man o malakihan, dahil madali itong itayo at kayang tumagal ng mahabang panahon. Ang mga tahanang ito ay hindi lamang wind at watertight, kundi madali rin itong buhatin at ilipat kahit saan. Ideal ito para sa mga lugar na madalas suplahin ng hangin o arawin ng ulan. Sa laki ng kasya sa truck, walang problema sa transportasyon. Pwede ninyong gamitin ang aming mga container house bilang temporary office buildings na mabilis ang pag-install at ideal para sa mga large-scale projects. Ang mga ito ay nag-aalok din ng kumpletong kagamitan para simulan agad ang trabaho. Isa pa, ang mga containers ay maaaring magdugtong-dugtong upang makagawa ng malawak at malikhain na espasyo sa loob. Halimbawa, maaari kayong magdagdag ng bagong kwarto o gawing mas malaki ang living area. Huwag palampasin ang pagkakataon na magkaroon ng modernong bahay ng abot kaya at mabilis na paraan. Mag-inquire na ngayon sa aming website o tumawag sa amin.